Hindi ko akalain na ang pinakamabangis na paghihiganti sa buong buhay ko ay mangyayari sa loob lang ng isang linggo. At sa halip na sigaw at suntok ang bumalot sa eksena, ang tanging tunog lang na maririnig ay ang basag na pagmamalaki ng isang lalaki at ang tahimik na pag-iyak ng asawa niya habang nakaluhod silang pareho sa harapan ko. Para silang mga asong humihingi ng awa. At hindi ko maikakaila, isang kakaibang klase ng kasiyahan ang naramdaman ko. Ang babaeng nang-api at humamak sa akin, at ang asawa niyang nag-aastang mayabang, ngayon, pareho silang nakayuko, namumutla ang mukha. Sa sandaling iyon, alam ko na. Ganito pala kasarap ang karma. Pero bago ko marating ang puntong iyon, dumaan muna ako sa impyerno, at gusto kong ibahagi sa inyo kung paano nangyari ang lahat. Magsimula tayo sa simula. Kung paano ko nakilala ang babaeng wawasak sa kapayapaan ko. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera bilang architect sa Dubai, ang buhay ko ay parang isang pelikula na unti-unting nabubuo. Maayos ang trabaho ko, sapat ang kita, at masaya ako sa mga kaibigan ko doon. Hindi ko maikakaila, isa ako sa mga pinagpapala sa buhay. Bukod sa talento ko sa disenyo, sabi nga ng marami, biniyayaan din ako ng gandang hinahangaan. Kaya't hindi ako mahirapan makisama at mapansin sa kahit anong social gathering. Ang lahat ay perpekto o, sa tingin ko, ay perpekto na. Lumaki ako sa isang simpleng pamilya sa Pilipinas, at ang pangarap ko lang ay magkaroon ng magandang buhay para sa sarili ko at sa mga magulang ko. Kaya't nang magtagumpay ako sa Dubai, pakiramdam ko ay naabot ko na ang rurok ng tagumpay. Matagal na akong hindi nakakauwi sa Pilipinas at na-miss ko ang mga magulang ko. Gusto ko silang sorpresahin at i-treat sa isang long vacation, kaya't nag-apply ako ng 2 months leave sa trabaho ko. Nagpaalam ako sa aking mga kaibigan, nag-empek ng mga gamit at excited na umuwi sa Pilipinas. Pagdating ko sa Pilipinas, ang plano ko ay bisitahin ang pamilya ko sa probinsya at manatili muna sa Manila ng ilang linggo para makipagkita sa mga lumang kaibigan. Doon ko napagdesisyonan na umupa ng isang apartment sa isang subdivision na malapit sa lugar ng dati kong high school. Nagkataon naman na ang nakita ko sa online ay ang apartment ni Aling Cora. Nang makita ko siya, mukhang mabait naman siya, masayahin at nakangiti. "Maganda ang unit na ito, iha," sabi niya habang pinapakita niya sa akin ang loob ng apartment. "Saka safe dito, may gate at guard. Mukhang perpekto naman para sa akin na mag-isa lang." Kaya agad akong pumayag at nagbayad ng isang buwang advance at isang buwang deposit. Hindi ko agad napansin na ang kabaitan ni Aling Cora ay may kasamang malaking pero. Sa simula, maayos naman ang lahat. Masaya siya sa tuwing nakikita niya ako at madalas akong tanungin tungkol sa trabaho ko sa Dubai. "Ay, ang ganda mo talaga, iha," sabi niya sa akin.
Sigurado akong maraming nanliligaw sa iyo doon." Sabi ko naman, focus po muna ako sa trabaho. Ang ngiti niya ay laging may kaunting mapanukso, at unti-unti kong napansin na parang laging may kasamang biro ang mga tanong niya. Tulad ng, mag-isa ka lang ba talaga dito? Ang dami mo kasing gamit, parang sa mayaman. O kaya, hindi ka ba natatakot na baka nakawan ka? Ang mamahal siguro ng mga gamit mo. Sa una, hindi ko pinansin. Inisip ko na baka curious lang talaga siya. Pero dumating ang isang araw na umuwi ako galing sa pamimili. Nakita ko si Aling Cora na nakatayo sa labas ng pintuan ko, nakatingin sa labas ng bintana. "Ang ganda pala ng apartment mo, iha. Ang linis," sabi niya. "Dapat yata ay mag-asawa ka na para may kasama ka rito, para may kasama kang magbayad ng renta." Ngumiti lang ako at sinabing, "Hindi pa po, Aling Cora. Enjoy pa po ako sa pagiging single." Sa isip-isip ko, parang may mali. Hindi ba dapat ay masaya siya para sa akin, hindi yung parang laging may mali sa buhay ko? Hindi ko pa alam na ang mga simpleng tanong na iyon ay ang simula ng isang malaking gulo. Ang tunay na problema ay nagsimula nang dumating ang panahon ng pagbabayad ng upa. Nakasanayan ko na kasing magbayad ng renta sa pamamagitan ng bank transfer dahil mas mabilis at mas madali para sa akin. Nag-transfer ako ng pera sa account niya, pero dahil sa isang technical error sa bank app ko, na-delay ang transaction ng 3 araw. Hindi ko ito napansin agad dahil abala ako sa pakikipag-usap sa mga magulang ko sa probinsya. Pag-uwi ko, nadatnan ko si Aling Cora na nakatayo sa labas ng pintuan ko, nakapamewang at nakakunot ang noo. "Iha, nasaan na ang upa mo?" Tanong niya na hindi na nakangiti. Nagulat ako dahil sa tono niya. "Ay, Aling Cora, nag-transfer na po ako. Baka na-delay lang po." Sabi ko. "Aba, anong na-delay? Tignan mo sa cellphone mo, baka nagsisinungaling ka lang." Doon ako nag-init. Hindi ko inasahan na ganoon siya kadirect at kabastos. Sinubukan kong ipaliwanag na nagkaroon ng problema sa bank app at na-schedule ko na ang transfer. "Iha, alam mo, hindi ko gusto yan. Ayaw kong naghihintay. Kung wala ka pang pera, sabihin mo na lang." Sabi niya. Narinig ng ibang kapitbahay ang usapan namin at nagsimula na silang mag-usyoso. Nagsimulang kumalat ang chismis. Sabi-sabi ng iba, ang ganda-ganda, pero wala palang pambayad ng upa. Sobrang nakakahiya ang sitwasyon. Pero wala akong nagawa. Narinig ko rin na nagkwento siya sa iba na ang mga taga-Dubai, mayayabang lang pero wala namang pera. Ang totoo, na-transfer ko na ang pera sa bank account niya, pero dahil sa pride niya, hindi niya ito inamin sa akin at sa ibang tenants. Ibang klase talaga ang pride ng isang tao, at sa tingin ko, hindi lang siya sa akin nagalit. Mukhang may inggit na rin siya sa akin. Sa puntong iyon, parang may nagbago sa loob ko. Hindi na ito simpleng landlord-tenant relationship.
Ito na ay personal. Kinabukasan, habang ako ay nasa labas, biglang may kumatok sa pinto ko. Akala ko si Aling Cora na naman, pero nang buksan ko ang pinto, nadatnan ko si Mang Ben, ang asawa niya. "Ma'am, pwede po ba akong pumasok? Nais ko lang pong tingnan kung may sira sa gripo niyo." Nag-alinlangan ako dahil hindi ko siya kilala masyado, pero inisip ko na baka may problema nga. Pagpasok niya, nagsimula siyang magtingin-tingin sa mga gamit ko. Napansin ko ang matagal niyang pagtingin sa mga gamit ko, lalo na sa aking mga designer bags at sa bago kong laptop. "Ang ganda pala ng mga gamit mo, ma'am," sabi niya, may kakaibang tono sa boses niya. "Mukhang masarap pala magtrabaho sa Dubai, ah." Hindi ko alam kung ano ang ipaparamdam ko sa sarili ko noon. Gusto kong magalit, pero sa isip ko, baka ganito talaga sila mag-asawa. Kaya nagtimpi na lang ako. Pero hindi ko inakalang mas lalala pa pala ang lahat. Pag-alis ni Mang Ben, narinig kong nag-uusap sila ni Aling Cora. "Ano, Ben? Nakita mo na? Ang daming mamahaling gamit ng babaeng yan. Akala mo kung sino, pero wala namang pambayad ng upa," sabi ni Aling Cora, may halong gigil sa boses. Hindi ko na pinansin. Pero kinabukasan, habang nasa bahay ako, biglang may kumatok. Si Aling Cora na naman. Sabi ko na, "Iha. Walang pumasok sa bank account ko. At dahil yan sa kapabayaan mo, kailangan mong bayaran ang penalty." Nanginginig ako sa galit at sa kaba. "Wala po akong atraso sa inyo, Aling Cora. Na-transfer ko na ang pera. Baka sa inyo ang problema," sabi ko. "Wala akong problema. Ikaw ang may problema. Kung hindi mo mababayaran ang upa, kukunin ko ang mga gamit mo." Pilit kong pinipigilan ang luha ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Agad siyang pumasok sa apartment ko at kinuha ang aking mga gamit. "Ito, kunin mo na muna ito. Pag nabayaran mo na ako, ibabalik ko ito," sabi niya at kinuha niya ang aking laptop. Nanginginig ang kamay ko habang pinipigilan siya. "Huwag niyo po itong kunin, Aling Cora. Kailangan ko po iyan para sa trabaho ko." Pero hindi siya nakinig. Sa halip, tinawag niya ang asawa niya. "Ben, tulungan mo ako dito." At bago pa man ako makapag-react, kinuha na nila ang aking laptop, ang aking branded bags, at ang aking mamahaling kamera. Doon na ako tuluyang umiyak. Nawalan ako ng lakas. Ang tanging narinig ko na lang ay ang huling sinabi ni Aling Cora bago niya isinara ang pinto ko, "Yan ang parusa sa mga taong mayayabang."
Hindi mo dapat pinapakita ang yaman mo dahil baka maagaw lang sa iyo. Hindi ako nakapagsalita. Nanginginig ang buo kong katawan sa galit. Hindi ko ma-explain ang sakit na naramdaman ko. Hindi lang dahil sa kinuha niya ang mga gamit ko, kundi dahil sa paghamak niya sa akin bilang isang tao. Sa mga oras na iyon, pakiramdam ko, sinira niya ang lahat. Hindi lang ang mga gamit ko, kundi pati na rin ang dignidad ko. Hindi ako nakapagsalita, pero sa loob ko, alam ko na. Hindi ko ito palalagpasin. Kumuha ako ng cellphone ko at nag-message ako sa aking manager sa Dubai. Sinabi ko sa kanya ang lahat. Ang pagkakakumpiska ni Aling Cora sa aking mga gamit at ang pambabastos niya. Sabi ko, "I need to file a complaint against them. Please help me find a way to do it. Hindi ko po ito palalagpasin." Makalipas ang ilang araw, nag-reply ang aking manager. "Iha, alam mo, may isang tao kaming ininterview dito na galing sa Pilipinas. Siya ang asawa ng landlady mo. Sabi niya, gusto niya daw mag-apply bilang senior architect. Matagal na raw siyang naghahanap ng trabaho. Kaya pala sinabi niya, may boss daw siya sa Dubai na nakatira malapit sa kanila. Baka ikaw ang tinutukoy niya." Parang tumigil ang mundo ko. Ang asawa ni Aling Cora, siya si Mang Ben, ang taong nag-interview sa akin. Ang taong nag-apply sa aking kumpanya. Agad akong bumalik sa apartment at sinuri ang papeles na pinirmahan ko. Ang pangalan ni Mang Ben. Benji Cruz. Ito ang pangalan na nasa resume na ipinadala ng manager ko. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung matatawa ako o magagalit. Sa isang iglap, nagbago ang lahat. Ang landlady na nang-api sa akin ay asawa ng taong nag-a-apply sa aking kumpanya. Ngayon, ako na ang may hawak ng kapangyarihan. Wala akong sinabi sa manager ko. Nag-isip ako ng plano. Kinailangan ko ng isang grand exit. Isang exit na magbibigay sa akin ng kasiyahan. Isang exit na magtuturo sa kanila ng aral. Kinabukasan, habang nasa labas ako, nakita ko si Mang Ben na nagpaparinig sa ibang kapitbahay. "Nako, alam niyo ba, may interview ako sa isang sikat na kumpanya sa Dubai. Ang sabi sa akin ng manager ko, kailangan ko lang daw magstay sa Manila at may papasok na pera sa akin. Baka ma-promote pa nga ako sa posisyon ng senior architect. Kaso nga, na-delay ang sweldo ko. Kung hindi lang sa babaeng yan, sana mas maaga akong makakaalis sa trabaho ko ngayon." Ngumiti lang ako at nagpretend na wala akong narinig. Bumalik ako sa apartment at nag-isip ng plan. Dumating ang araw na ipinangako ni Aling Cora na ibabalik niya ang mga gamit ko. Agad siyang nag-text sa akin, "Iha, kunin mo na ang mga gamit mo. Huwag mo na ipagkalat na may utang ka sa akin." Naisip ko lang, baka masira ang reputasyon ko. Tumawa ako ng malakas sa nabasa ko. Ang lakas ng loob niyang sabihin iyon pagkatapos niyang gawin ang lahat sa akin.
Aling Cora, huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po yan kakalimutan. At bago ko kunin ang mga gamit ko, gusto kong mag-usap tayo. Sa labas po, sa harap ng mga kapitbahay, sabi ko. Nagulat siya sa hiling ko, pero pumayag siya. Pagdating sa labas, nakita ko na ang mga kapitbahay ay nakatingin sa amin. Naisip ko, ito na ang oras. Nakita ko si Mang Ben na nag-aabang sa labas ng apartment nila, na may hawak na isang sobre. "Andito na ang mga gamit mo, iha," sabi ni Aling Cora, na may pilit na ngiti. "Salamat," sabi ko at kinuha ko ang mga gamit ko. "Pero bago ako umalis, Aling Cora, gusto ko lang magtanong sa inyo." Tiningnan ko siya at nagulat siya sa tinig ko. "May kilala ba kayong Benji Cruz?" Nagulat siya sa tanong ko at napansin kong namumutla siya. "Benji si Benji?" Tanong niya. "Ang asawa mo." "Kilala ko siya," sabi ko. Hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Siya ang asawa ng landlady na nang-api sa akin. Ang taong nangkumpiska ng mga gamit ko at ang taong nagpakalat ng chismis. Siya ang taong nagmamakaawa sa akin ngayon na bigyan siya ng trabaho sa Dubai. Ang lahat ay nagulat. Hindi makapaniwala si Aling Cora at si Mang Ben, parang tinamaan ng kidlat. Hindi po, ma'am. Hindi po yan ang ibig kong sabihin." "Nagkakamali po kayo," sabi niya habang nanginginig ang buo niyang katawan. "Hindi ako nagkakamali, Benji. Nakita ko ang resume mo. Nag-apply ka sa kumpanya ko. At alam mo, malapit na akong bigyan ka ng trabaho. Kaso, nalaman kong ang asawa mo pala ang nagpahirap sa akin. Ang asawa mo na kinumpiska ang mga gamit ko, na nagpakalat ng chismis, na nagpahiya sa akin sa buong subdivision." Ang lahat ay natahimik. Nakita ko ang mukha ni Aling Cora na nag-iba. Ang ngiti niya ay napalitan ng takot. Si Mang Ben ay tuluyang naluhod sa harapan ko. "Patawad po, ma'am. Hindi ko po alam na kayo pala ang boss ko," sabi niya habang umiiyak. "Kinausap ko na po ang manager niyo at pinagsabihan ko po na huwag na kayong bigyan ng trabaho. At alam mo kung ano ang mas masakit? Alam mo, si Aling Cora ang asawa mo, siya mismo ang nagpakalat ng chismis na wala akong pambayad ng upa. Pero ang totoo, na-transfer ko na ang pera sa bank account niya. Kaya huwag kang mag-alala, Benji, may bagong trabaho ka. Pero hindi sa kumpanya ko. Ang trabaho mo ay magturo sa asawa mo kung paano magpakumbaba at maging mabait." Pagkatapos ng pangyayari, umalis na ako. Hindi na ako nagstay sa apartment ni Aling Cora. Kinuha ko ang mga gamit ko at sinabi ko sa kanya na mag-move out na ako. Ang mga kapitbahay ay nagulat sa mga nangyari at sa tingin ko, nagbigay iyon ng aral sa kanila.
Hindi ko inakala na ang isang simpleng away tenant-landlord ay magiging isang malaking revenge story. Sa huli, hindi ko pinili na bigyan ng trabaho si Mang Ben pero hindi ko rin siya siniraan sa ibang kumpanya. Ang gusto ko lang ay matuto silang mag-asawa na magpakumbaba. Pagbalik ko sa Dubai, ipinagpatuloy ko ang buhay ko. Nagkaroon ako ng bagong kaibigan at lalo akong naging mas masaya sa buhay ko. Hindi ko na inisip ang nangyari sa Pilipinas, pero ang aral na natutunan ko, hindi ko makakalimutan. Kung minsan, ang pinakamabangis na paghihiganti ay hindi ang pag-iyak o pagsigaw, kundi ang pagiging malakas at pagpapakita na mas mataas ka sa kanila. Ang pagiging tahimik at pagpapakita na ang karma ang gagawa ng lahat. At sa huli, ang pinakamasarap na pakiramdam ay ang pag-alam na ang hustisya ay nasa kamay mo at ikaw mismo ang makapagbibigay ng aral sa mga taong nagpahirap sa iyo. Sa huli, nanalo ako. At sa tingin ko, iyon ang pinakamagandang kwento sa lahat.